Good morning, guys. Mag-update na tayo. So maulan ngayon nga ngayong araw, since pa yesterday, no. Yan. So mag-apak-apak na lang tayo dito sa ano. So ano nga ako. Nagsandal-sandal na lang ako. <clears throat> Ito, medyo baha lang ibang porsyon. So kailangan ko lang mag-apak dito malamang. <laughs> Yan. So maulan ngayon dito sa UAE. So nagsimula pa kahapon yung mga ano ng pag-ulan. Ayan. So tatawid tayo, habol. <clears throat> So medyo basa lang yung nagmedyas pa ako ano. <laughs> Pero basa din. Ayun. So dito ako palagi bumababa sa ano, Terminal 2. Ayan. So ayan, Dubai Airport Free Zone. So ito palagi yung ano, okay lang pag mga winter. Ano lang pag mag summer. Pag summer, paglalakad mo talagang pawis na, papatak, papatak talaga yung pawis mo. Okay lang pag winter kasi masarap lang yung paglalakad mo. Hindi mainit at saka hindi ka madaling mapawisan. So dyan, nakaliko na ako. Dyan papasok tayo sa gate. Yan, yung office namin nandyan sa loob. Yun. So ayun, natatawid na tayo. Ayan, papasok na tayo dito. Ayan. Ito na. Maulan ngayong panahon. Marami na akong nare-receive na mga alarm. Ganito pag masama ang weather, makaka-receive ka ng warning sa ano ngayon. Pag ano ito, pag masama ang panahon, makaka-receive ka ng warning sign. Bro, good morning. <laughs> Yun. So bali, kumbaga, Nagbibigay sila ng warning na maging safe dapat yung mag-ingat lang, kumbaga, yun, no? Yan ang marireceive mo palagi sa iyong telepono, yung warning. So, karamihan sa ano, remote, walang mga sasakyan. May mga sasakyan pero remote pa rin ang trabaho nila, work from home. <laughs> Pwede naman kasi, lalo na sa mga government. So, ina-allow talaga na mag-work from home. Basta sa ano, masama yung panahon. Sa amin, pwede naman. Sa private sector, pwede naman mag-apply sa MORE. Yun. Yun nga lang, pag kailangan lang talaga namin pumasok kasi baka pinasukan na naman kami ng tubig sa loob. <laughs> Yun ang problema. So, itong bawat office, naka-block. <clears throat> So, nasa Block A yung aming office. Ito, Block A to. Yan, Block A yan. Ito dun. Yung Block B next, hanggang sa Block K. So, may mga building din doon, ano? Yan ang shuttle bus na service doon sa DAFZA Metro. Pero dito na ako dumadaan sa ano, sa main gate yan dumadaan eh. Hindi na ako nagme-metro papunta sa DAFZA Metro. So, doon nag-aabang yung mga empleyado. Yun, so dito na lang ako mag-aakyat, no. Ako'y basang-basa na yung aking mga paa. Ay. Yan. So, malapit na ako sa aming office. Nasa A2, yung A2 yung aming office. A1, A2, A3, A4. Yan, papunta dun sa dulo. So, hanggang dito na lang, guys. Ingat na lang po kayo dyan. At so, sana ingat na lang po kayo. Ayun. God bless po. Bye-bye.